I believe. Boy, talaga mag-enjoy yung mga chikiting. Mag-enjoy, mag-enjoy. Ay, mga bihisan, may meron sa taas, no? Bihisan ito. Ayan. Oh, bro! Nice! <laughs> Libre hugas! <laughs> Ganito kasaya pag araw ng linggo mga kaibigan, dito sa Bungan Bungan. Bukod sa mababa yung tubig rito, talagang napakalinis yung tubig mga kaibigan. Ayun oh. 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 Kulay sabon na yung ano, kulay na tubig oh. Kulay sabon na eh. Oh. Ayun mga mga cottage sila rito. Ayun, cottage. Ayun. Ayun, meron pang cottage rito. Ayun. Oh wow! Ang, oh, si baby!
Okay, bisita ni Silvi, ano kayo na ho? Kailangan ko ton ko. Ay, ito nga. Ako nga ni kay Naran.
Kahit, kahit dito, ang linaw, ang linaw ng tubig, kahit dito, talaga makaka-relax kayo mga kaibigan eh. Ayun, no? Dito swak sa mga batang maliliit dito ang parte. Ayan. Ano, ganito karami mga kaibigan yung tao rito sa Bungan Bungan. Ayan.
Kaya ito sa pihak. Kaya ko to kaya ang takot ko buhan.
Alright! Kulay sabon na itong ano, tubig ah. Pa-picture. Pa-picture ka din ah. Pa-picture ka. Ayan. Kulay sabon na yung tubig dito. Ano? Ah? Ah, sige. Mga kaibigan, dagsa pa rin yung mga tao rito sa akin. Ayan, ayun. Ang dami pa rin mga bisita. Uh, maraming bisita na napasok mga kaibigan. Ayan. Welcome to Bungan Bungan.
Sa kwarto.
Maliligo talaga kayo. Mababasa kayo. Joke lang. Hi bro. Kanan.
Kanina.
Okay. Enjoy.
Di.
Enjoy the life of nature. Here in Bungan Bungan, Nabas, Aklan. Kahit, kahit dito pwede rin po pala dito maliligo mga kaibigan. Yan. Oo. Maliligo rin si nanay. Nanay, mag- mag-enjoy ho kayo. Mga bato rito ano? No, di, di ba? Sadya pang ganito talaga o talagang di, dinurog ng ganon? Diba eh?
Ay, kakara lang, mama. Ako na lang, ako na.
Picturean kita, Han. Dito ka harap. Papunta ron. Ayan. So yun mga kaibigan, no? Ah, talaga na-enjoy tayo no mga kaibigan. Dito sa Bungan Bungan. Ayan. Ato. Ganito kaganda mga kaibigan yung Bungan Bungan mga kaibigan. Ayan. Ang ganda naman ng mga bato rito. Ano? Oh, ang linis ng tubig. Bagaman parang kulay sabon yung nakikita nating ano, kulay sa tubig. Pero wala wala tayong magagawa mga kaibigan dahil sobrang daming mga tao ron. Ano sa pinakasentro. Hmm. <clears throat> Ito. Hmm. Granite. Mga uh, mga marbles. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nung tayong dalawa ay unang magkita?
May may medyas ka na.
Hindi ah. Ayaw ko dyan. Dito na lang tayo.
Binalik ba ko?
Yung diretso siguro na ito, yung tulay kanina, yung unang hinintuan natin, yung diretso na ito. Yung sa may tulay. Ang ganda niya, doon ano, di ba? Ang ganda naman dito mga kaibigan.
Sobrang lamig kasi puro puno.
Oo. At yung pinanggalingan talaga ng tubig sa pinakabato, sa baba. Hmm. Hmm. Parang Boracay rin, ha? Malinis yung bato rito. Eh.
Si Lola, ganado na ito. Ayaw pa sumama pag di kasama si Tito.
Yung taga Manila siguro han, galing sila Boracay, dito na dumiretso, no, di ba? Dito sa Bungan Bungan. Kulay sabon na yung tubig rito.
Hindi naman pala ulan, ha?
Ha?
Hindi naman ulan.
Oo nga eh. Nagbabadya kasi yung ulan kanina mga kaibigan. Hindi naman pwedeng tumambay tayo ron kasi wala, wala naman tayong ano ron. Tawag dito. Inupahang cottage. May tulay rin dito.
Saan papunta yan?
Ewan ko kung saan yung tagos ng tulay na yan. Ano? May malaking, may malaking bato rito. Ano? Ayan, halika muna rito.
Ito na rin.
Ha?
Parang yung mga mo. Taapakan mo. Parang may ay. Oo. Sabi ko sa'yo eh. Oo. Balin mo nga ha, para matry mo.
I-try ko nga, tanggalin ko yung medyas ko. Ah, para, para maniniwala na ako. Oh shit!
Sabi ko sa'yo eh.
Pa, iba! Iba yung tubig rito kaysa ron sa pinaliguan namin mga kaibigan. Sobrang lamig! Nako. Bakit ganito yung ano rito?
Cold spring talaga.
Oo. Ito lang yung cold spring siguro mga kaibigan talaga. Ang lamig! Oh no! Grabe! It's amazing! Oh!
Sabi ko sa'yo, pag nandito ka naligo kanina.
Lamig! Ingat ka dyan, baka maano ka. May mga tao rin nga ron, no? Ito kabila eh. Ay, naglalaba. Ay, no. May naglalaba ron eh. Ano, nag- naglalaba lang. So, kayo papunta itong tulay na to. Itong tulay na to. Hmm. Grabe, no?
Kaya pala, Han, kahit nagpawal ka ng marami, Magugutom ka kasi malamig.
Mag, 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 maganda ito inihaw. O, di ba? Ha? Oo ba?